Uwi na naman. Gaya ng dati.
Aywa.
Lagutok.
Lagotok daw.
Malalim. Malalim nga yung tabi.
Marudi.
Si Kuya Rudy nag-champion.
Harap-harap muna.
Are, nag-champion sa sa kuhol.
Yeah. Ayun.
Oh, sa, sa kuhol.
Oh, ito nag-champion sa kuhol.
Ah, ba't sa kuhol?
Ay, kuhol lang kayang hulihin eh.
Ay!
Kung, kung maiging at walang buwan ay kung may buwan, di baling ilap ng kuhol. Pagdampot si Busy ba't yun?
Ayan sila, sir.
Hindi nga, gusto mo ano?
Gusto magpakabot sa talaba.
Sir uh, Johnny. Nag-champion sa Flower Horn. May bagong record. Sir, kumusta ang huli?
Sabi ni...
Tatlong piraso.
Akin dalawa.
Malaki yung...
Kalpas pa isa.
Sek, balita. <laughs> Paano yung marong ay, iba yata yung ayos-ayos ah.
Ayos, ayos.
Sabi, nadal yung uno media mong huli.
Kasi tayo bang isasakay tayo lahat doon, tatay natin.
Uno media mo. Ay, chinelas niya.
Oo.
Ha?
Hmm.
Ay, yung chinelas niya, uno media.
Noon tanong sa mga mukha.
Ang lapad.
Si Kadyo, si Kari.
So, okay po. Uuwi na.
Yung talagang buhay. Ay, ano, gandang-ganda na rin oh.
Talagang bawi-bawi susunod.
Gara nga din gano'n.
Ang water lily din.
Ah, ganun, ang lalim ng lawit. Kaso talagang ayaw pa rin mangitib.
Ay, hindi kaya.
Maganda pala rin kate ah.
Yung...
Yan, area.
Ah, basa, hindi ano pala.
Opya.
Ka River Aiwa.
Aywa, Kariber Fishing.
Ayun. <laughs> Sir Alan, salamat ha. Bawi sa susunod.
Aywa, Philippines.
Yan.
Pisi-pisi po ka naman.
Aywa, Philippines. Aywa.
Ah, pero record siya, hito. Pinakamalaki kanya ba?
Aywa, Kariber Fishing.
Hindi pa natatapos, may isang bot kalahati pa.
Akala yun, nakadali nga cream dory, no?
Cream Dory.
Ah, record din yun.
Ay, wala na nga. Alin na Dore.
Oo.
Ha?
Ito na lang.
Ay, yung, yung janitor ang hulihin mo, yun talagang para sa iyo yung titulo eh.
Kirim Toli.
Ay, bakit yung kanduli? Walang gusto mag-champion. <laughs> Tapon lahat ba?
Ay, walang
Kirim Toli.
Ay, nako. Fishing, ang saya.
Kaya ko na ba?
Kaya nga, ang gaganda ng lawitan, no?
Ganda ng lawitan eh.
Balikan yan.
Kaya babalikan ko yan.
Mga kadali si Kariber ng
Kulang lang tayo sa
Hindi, babalikan uli. Hindi tayo susuko. Babalikan uli yan.
Ayaw pala talaga.
Kulang lang tayo sa prepare yan.
Hmm.
Sila napapatapat.
Susukuan ni Kariber yan.
O, Arya, hanggang dito po muna uli. Maraming salamat, mga kalabtik.
Si Joey eh, nang huli.
Kami po'y pauwi na.
Eh, may tapis yan.